Binisita ni Knuckleduster ang kanyang asawang si Missus Huguro sa Naruhate Disaster Medical Center. Mahina siyang nagsalita, sinabing kahit mahirap ang mga nangyari, nakahanap siya ng bagong layunin, mga kaibigan, pamilya, at simpleng kasiyahan. Pinagsisihan niyang huli na nang naunawaan niya ito. Tinawag siya ng nurse para sabihin na may update ang doktor tungkol sa kalagayan ng kanyang asawa. Habang nagsasalita ang doktor, napaisip si Knuckleduster sa araw kung kailan nakita niyang bumagsak ang kanyang asawa sa bahay, napapalibutan ng mga bubuyog. Nandoon si Kuin Hachizuka na may misteryosong ngiti. Dito nalaman ng manonood na si Kuin pala ang umatake sa asawa niya, dahilan ng pagiging coma nito. Nagpunta si Soga sa isang pribadong paaralan at ipinakita ang larawang pang middle school ni Kuin sa mga estudyante. Tanong niya kung kilala nila ang nasa larawan. Naging mailap ang mga estudyante at agad namang dumating ang mga guro. Habang umaalis siya, may isang estudyanteng babae ang tumawag sa kanya sa isang eskinita. Pasarkastikong tinanong siya ng babae kung ano ang gusto niya. Ipinaliwanag ni Soga na may iniimbestigahan siya para sa ibang tao. Nagpakutya ang babae, tinaas ang kanyang palda, at ipinakita ang daan-daang bubuyog sa ilalim nito. Tinakot niya si Soga, pero mabilis itong tumalima at inisprayan siya gamit ang insecticide. Pero hindi tumalab sa mga bubuyog ang kemikal. Habang nagtatakbo sa kalsada si Soga, tinutugis ng bubuyog, dumating sina Moyuro at Rapt sakay ng motorsiklo. Ginamit ni Moyuro ang quirk niyang ignition friction para sunugin ang mga bubuyog. Binigyan niya ng helmet si Soga at sabay silang tumakas. Nagpumilit si Soga na huwag silang idamay, pero tinawanan lang siya ng mga kaibigan niyang tila natutuwa pa sa gulo. Bumalik si Knuckleduster sa silid ng asawa at binanggit na hindi pa tiyak ng doktor kung permanente ang kondisyon nito. Nang bigla nitong sambitin ang Tamao, na tila pangalan ng nawawala nilang anak, nangako si Knuckleduster sa kanya na hahanapin at iuuwi niya ito. Nakita ni Soga si Knuckleduster sa labas ng ospital at inabot ang impormasyon tungkol kay Kuin, ang paaralan nito at ang alias na ginagamit. Tila nakumpirma ni Knuckleduster ang hinala niya. Binalaan siya ni Soga na baka madamay sina Koichi at Popstep, pero sinabi ni Knuckleduster na ginagamit na talaga silang pain dahil sa kanilang pagiging visible sa publiko. Biniro pa niya si Soga na magsuot ng All Might hoodie at maging pain din. At agad naman tumanggi si Soga. Habang nakaupo sa parke at nagyoyosi, tahimik na nag-usap sina Soga, Moyuro, at Rap. Ipinahayag nina Moyuro at Rap ang kanilang pag-aalala sa pagkakasangkot ni Soga sa plano ni Knuckleduster. Ayon sa kanila, masyado itong delikado at personal ang motibo ng matanda, isang uri ng paghihiganti na hindi dapat pinakikialaman. Habang nagpapatuloy ang usapan, biglang dumating sina Koichi at Popstep.
Masiglang binati ni Pop si Soga, sabay birong para bang wala silang tensyon sa nakaraan. Nagulat si Moyuro at Rap sa pagiging casual ng dalawa. Napansin nilang tila nanatiling malapit si Soga kina Koichi at Pop kahit pa nagkabanggaan sila dati. Hindi sumagot si Soga sa mga puna ng kaibigan. Sa halip, tahimik siyang umalis kay Koichi na para bang may seryosong nais pag-usapan. Samantala, umuwi si Kuin sa isang bahay na tinawag niyang tahanan. Binati niya ang mga bangkay ng magulang niya na tila natural lang para sa kanya. Habang kumakain ng sandwich, pinanood niya ang ulat ng batang babaeng umatake kay Soga. Nainip siya at nagplano ng bagong kaguluhan. Nabanggit niyang gusto na niyang lisanin ang Naruhata, pero mukhang babawi pa siya bago umalis. Sa isang warehouse, nagsasanay si Knuckleduster gamit ang mabibigat na gamit at pinapalakas ang bawat suntok. Tumingin siya sa lumang larawan ni Kuin noong middle school at inihanda ang sarili para sa isang paglalaban na darating. Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ang video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu. Kinabukasan, nakatanggap si Kazuho ng email na nag-aanyaya sa kanyang personalidad bilang Pop Step para tumugtog sa rooftop ng Marconi Department Store. Kinabahan siya, pero sinabi niyang bihira ang ganitong pagkakataon at dapat niyang subukan. Hindi alam ni Koichi kung paano sasabihin kay Kazuho na suportado niya ito. Natatakot siyang mali ang sabihin niya. Kaya lumapit siya kay Knuckleduster para humingi ng payo. Sinabi ng matanda na mas mabuting sumubok kaysa magsisi. Huwag siyang tumigil sa pagsuporta kay Kazuho. Sa dulo, tinapak ni Knuckleduster si Pop sa ulo gamit ang dyaryo at sinabing, galingan mo, sabay alis. Nabigla si Kazuho habang si Koichi ay humanga sa straightforward na approach ni Knuckleduster. Agad tinawag ni Koichi si Makoto Tsukauchi upang kumonsulta at humingi ng payo kung paano haharapin ang alok na binigay kay Pop Step. Ipinahayag ni Kazuho na sa unang tingin, ang event ay tila isang simpleng dinner and show, at hindi siya sigurado kung akma ito sa imahe ng isang musical performance ni Pop Step. Ipinakita raw niya ang concern na baka hindi ito big enough para sa next step ng kanyang karera bilang entertainer. Ngunit sinabi ni Makoto na hindi problema yon. Ipinunto raw niya na may potensyal ang event na ito na maging isang major turning point para kay Pop kung maipaplano ng maayos. Nangako si Makoto na bubuhayin niya ang event at gagawin itong mas malaki, mas exciting, at mas impactful, isang pagkakataon upang maipakita ang tunay na kakayahan ni Pop Step sa harap ng mas malawak na audience. Sa isang bahagi ng lungsod, biglang lumitaw ang isang villa na may anyong higanteng alimango na lumilipad at nanggugulo sa paligid. Ipinakita raw na nagdulot ito ng takot sa mga sibilyan. Hindi nagtagal, dumating si Captain Celebrity kasama ang kanyang usual entourage, isang grupo ng mga batang cheer squad na may dalang mga banner at pom-poms. Sa kabila ng mapanganib na sitwasyon, nanatiling kumpiyansa si Captain Celebrity. Ikinwento na sa isang mabilis at stylish na galaw, ginamit niya ang kanyang quirk upang pabagsakin at tuluyang patahimikin ang crab villain. Matapos ang laban, nagpalakpakan at nagsigawan sa tuwa ang mga nanunood, tila muling nabuhayan ng loob.
Pagkaraan ng insidente, tumawag raw si Makoto Tsukauchi kay Captain Celebrity. Sa kanilang usapan, ipinaabot ni Makoto na kahit panandaliang natuwa ang mga tao, ramdam pa rin ang matinding takot sa Naruhata dulot ng nakaraang kaguluhan. Kaya iminungkahi raw niya ang isang plano na maaaring makatulong upang mapatatag muli ang kumpiyansa ng publiko at sabay na mapabuti rin ang imahe ni Captain Celebrity. Bagamat hindi inilahad sa tawag ang buong detalye, sinabi raw ni Captain Celebrity na buo ang tiwala niya kay Makoto. Inutusan niya itong ipagpatuloy ang plano, sabay sabing bahala na siya sa publicity habang si Makoto ang bahala sa likod ng entablado. Ipinakita sa eksena na abot-abot ang kaba ni Kazuho matapos malaman ang detalye ng nalalapit na event. Bagamat na-confirm na ang booking para sa performance, inamin daw ni Kazuho sa grupo na hindi siya sigurado kung kakayanin niya ang expectations, lalo na't malaki ang magiging exposure ng gig. Ipinahayag ni Makoto Tsukauchi na hindi ito simpleng solo act. Sa halip, magiging bahagi raw si Pop Step ng isang jingle ensemble, isang collaborative musical number na inihahanda ng department store, batay sa isang lumang komersyal na dating sumikat. Ipinakita raw ni Makoto sa kanila ang footage ng nasabing T V commercial bilang inspirasyon ng buong concept. Pagkakita raw ni Kazuho sa vibrant at medyo theatrical na theme ng jingle, lalo siyang kinabahan. Inamin niyang hindi siya sanay sa ganoong klase ng performance, lalo pat maraming makakasabay at iba ang tema sa nakasanayan niyang pop step style. Gayunpaman, pinayapa raw siya ni Koichi. Sa kanyang simpleng salita, pinaalala raw niya kay Kazuho na kaya niyang i-adjust at na naroon sila para suportahan siya. Tinanggap ng dalawa ang event sa kabila ng kaba, at sinabi ni Makoto na siya na ang bahalang makipag-ugnayan sa iba pang performers upang maisaayos ang production. Nagkita sina Koichi, Pop, at mga kaibigan nila sa parke. Binati siya ni Jubi at Ichimoku. Sinabing kasama pala siya sa gaganapin na performance kasama si Captain Celebrity. Kinakabahan raw si Pop dahil first time niya sumalang sa legit stage performance, at nang mapansin ito ni Koichi sinubukan niya itong pakalmayin at pasayahin, ngunit sinampal niya ito ng mahina dahil sa generic nitong sagot. Habang tinitingnan ang event flyer sa phone, naisip raw ni Kuin na guluhin ang concert gamit ang mga bubuyog, pero sinabi niyang masyado itong boring. Nainis raw siya sa tinutukoy niyang matandang lalaki at tila nagpaplano na ng bagong pag-atake. May kaibigan siyang nagtanong tungkol sa nawawalang estudyante, pero nagkaila si Kuin. Sa huli, ipinakita si Knuckleduster sa ibabaw ng isang gusali, tahimik na nakatingin pababa kay Kuin. Sinabi raw niya sa sarili, nahanap na kita.